Birthday sa IFM.
Ay! Trending!
Ay! Trending!
Ay! Trending! Ay! Trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay! Trending!
IFM.
Eto na ang ating trending ngayon, Idol. Meron tayong kasabihan. Totoo daw ang kasabihan na pag hindi mo pinaghirapan ay pansamantalang tagumpay lamang ito. Ito ang kumakalat ngayon na topiko sa social media. Mainit na mainit, matunog-matunog. Mas mainit pa sa kinakain mong mani. <laughs> Ito yung mainit ngayon, Idol. Ang attorney's fee ng Team Duterte. Sa legal team nila, ang lead counsel ay umaabot daw sa 140 million pesos ang attorney's fee kada buwan. Totoo ba yan? Tanungin natin. Ayan, yung attorney's fee ni Attorney Nicholas Kaufman, isang British lawyer attorney. Nako, mamumulubi ngayon si VP Sara kung halimbawa 140 kada buwan. Kaya ba yan? Kayang-kaya siguro yan, idol, di ba? <laughs> Dahil may controversial kay VP Sara dati, di ba? O ayan, hanggang ngayon controversial pa rin, di umano. At ngayon ay tila naiipit na ang dating Pangulo sa ICC dahil sa hawak nilang mga witnesses. Yung mga nagdaan, yung mga war on drugs na yan. At isa pa sa mga witnesses ay yung mga dating tauhan daw. Yan. At si Kaufman daw ay malapit sa isang first lady o dating first lady dahil naging malapit sila dahil sa mga kaso dati daw. Alright? So dahil dito, ang legal team ng ICC ay itinuturing na highly qualified at may kakayahang harapin ang mga kwalipikadong kaso na may kinalaman sa krimen laban sa sangkatauhan at iba pang malubhang paglabag sa international na batas. Kung sakaling mahatulan si Duterte, eto daw ang masasabi nila. Bye-bye, Philippines! Dahil ang desisyon daw ng ICC ay hindi maaaring apelahan, kaya't ang hatol ay magiging pinal at nakabinding sa mga miyembro ng Estado.
Totoo ba yan? Nako, nakakanginig naman kung ganun. At dahil hindi na tayo miyembro ng ICC, si Duterte ay malamang daw na hindi pwedeng makulong sa Pilipinas. Kung hindi, mananatili na lang daw siya sa ibang bansa. Alright, idol? At yan ang ating Ay Trending!
Ay! Trending!
Ay! Trending!
Ay! Trending! Ay!